Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Andito na naman tayo sa pasyalan, sa bagong pasyalan po sa amin. Siyempre, dito, pagka naiinitan ka pag hapon, pagtanghali, pwede kang pumunta rito. Pwede ka ritong mag-relax. Nakita nyo, ang daming puno, ang daming namamasyal. So, pwede kang maglibot-libot. Ayan. Sana makarating kayo rito. Pero habang nagpapahinga tayo rito, habang nagpapalipas ng init ng panahon, syempre mas magandang may pinagkakaabalahan tayo, mas magandang makatulong tayo, makapagbigay tayo ng tips at ideas sa mga mahihilig dyan sa mga lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 5 ng hapon. Kaya ito na ang mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit lucky numbers na talaga namang ibibigay namin sa inyo, handog namin sa inyo ngayong Ber months ni Lola Carmen. Talagang tututukan mo ito dahil talagang nakaka-excite. Sino ba naman ang hindi maghahangad na manalo ng mga milyon, di ba? Nakita nyo naman, ang lalaki na ng mga price doon sa mga outlet, sa Lotto outlet, di ba? Tsaka sa dami ng problema, yung gusto natin, masarap ang handa natin sa Pasko. Kaya wala naman pong masama sa may gusto po sa mga lucky numbers namin, tutok na po kayo. Sa mga ayaw po, lagpasan nyo po ang mga vlog namin. Pwede po kayong humanap ng mga magbibigay ng lucky numbers sa inyo. Pero sa mga nagtitiwala sa amin at sa mga napanalo na namin, congratulations po, mananalo kayo uli. Dahil mabuti ang puso nyo, <laughs> maraming salamat sa balato. Ayan po, at syempre sa mga hindi pa nananalo, tututukan po natin kayo, ha. Ang gusto po namin dito sa Lucky World, swertehin tayong lahat. Maniwala kayo, walang pinanganak na swerte. Dadating din yan. Huwag tayong mainggit sa kapalaran ng iba. Kung sila nanalo na, mas may magandang biyayang nag-aantay sa'yo. Maniwala ka. Okay, alisin ang inggit at dito na tayo manood sa mga vlog namin. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan na natin dyan. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya ito na po ang 2-digit lucky numbers. Ilista mo na. Number 8 at number 15. Yan po yung una. Pangalawa po, number 4 at number 2. Pangatlo po, number 16 at number 27. Ayan. At syempre, ito na po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, number 1 at number 9. Ito po ang pangalawa, number 3, number 2 at number 2. Wow. At ang pangatlo po, number 6, number 9 at number 3. Okay, at syempre, ito naman po ang 4-digit lucky numbers. Isunod na po natin 4-digit lucky numbers. Umpisahan mo na. Ito na po, number 4, 2, 1, 8. Okay, yun po yung una. Ang pangalawa po, number 7, 8, 3, 0. At ito naman po ang pangatlo. Ang pangatlo po, <laughs> number 5, 7, 1, 8. Ayan po mga kalaki, kaya anong pang hinihintay mo? Ito na mga kalaki, i-rumble mo na yan, ha? Takbo na sa suki yung outlet maya maya. Pag nakuha mo ang 5 digit at 6 digit, ha, i-rumble mo po ang 2 digit, 3 digit, 4 digit para po mabaligtad man po mga numero, sigurado pong panalo pa rin po tayo. Okay, at syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga 5 digit at 6 digit lucky numbers sa mga followers natin dyan na talaga naman nag-aabang araw-araw, mas maganda po na nakapollow kayo para sa ganun updated po kayo sa mga lucky numbers na gusto nyo. I-follow nyo lang po kami sa Facebook, hanapin nyo po ang legit na account ha, Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. Meron po tayo second account, Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako na merong 50,000 followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Okay, at syempre, meron din po tayong YouTube, Red Parunquin din na merong 16,200 followers. At syempre ang TikTok, ito po, 417,000 followers po. Yun po yung mga hanapin yung mga account. Doon po kayo hingi ng mga lucky numbers. Doon po kayo magsasuggest sa mga account na yan kung gusto nyo po, dahil alam nyo po mga kalaki. Pag nabasa ko yan, nakita ko naka-follow ka, heart ka ng heart, comment ka ng comment, bibigyan kita ng mga combo lucky numbers, extra lucky numbers na gusto mo. Okay, so mga kalaki, halika na. Ito na po mga kalaki, tandaan nyo ha, sa mga gusto po magpa-private consultation, i-try nyo po yan, wala pong pilitan yan. May membership fee po yan, good for 3 months. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers sa'yo na tatayaan mo sa loob ng 3 months. Kung gusto mo, interesado ka, hindi ka namin pinipilit, mag-message ka sa Messenger, tumawag ka o kaya tatawagan kita. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit po na ako ang katransaction nyo sa mga lucky numbers, hindi yung mga andami-dami dyan mga gumagaya. At huwag po kayong nagre-reply sa mga nagre-reply dun sa video natin na ibang account, hindi po kami yon. Nako, may scam po kayo dun, mahahack ang account nyo. Okay, eto na po tayo sa mga 5-digit lucky numbers abroad. Number 27, number 4, number 15, number 19, at number 32. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 28, number 33, number 35, number 16, at number 12. Okay mga kalaki, eto na rin po ang 6-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan, syempre mga kalaki, ang 6-digit namin, pwede po rito ang 642, ang 649, ang 650, 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya umpisahan na po natin ang unang 6-digit lucky numbers. Ilista mo na. Ito na po mga kalaki. Number 37, number 21, number 15, number 19, number 12, at number 6. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 23, number 26, number 38, number 40, number 22, at number 13. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayong hapon ng 5 p.m. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na alagaan nyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. So eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Eto po. Shout out po tayo. Okay, happy birthday po kay Jenilyn Sebastian. Oh, Jenilyn Sebastian, happy birthday sa iyo ng ano to? Makati City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. At syempre, dito na po tayo sa mga Toda. Ayan po. Sa Toda po ng tricycle po rito sa may, saan yan? San Rafael, Bulacan. Ayan, maraming salamat po mga Toda dyan ng tricycle sa San Rafael, Bulacan, mga driver dyan. Hello, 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 hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin ng walang sawa at hangad po namin. Lagi kong sinasabi dito sa Lucky World, swertein ka, manalo tayo, manalo, manalo, manalo. Okay, so ayan po mga kalaki, sa mga gusto po magpa-shoutout, ma-flex, message lang po kayo sa mga account na sinabi ko. Message po ng message, heart po ng heart, at comment ng comment, at make sure po nakapollow para pag nabasa ko yan, sigurado ka, may lucky numbers kang matatanggap sa akin. Okay, so ingat po at advance Merry Christmas.